Hello, hello guys! So welcome back once again to my channel. Tayo lalabas at ating pupuntahan si Judith. Due date. Ito na nga ang daming babayaran ngayon. S S S, tubig, ilaw, at iba pa. At gagamitin natin itong motorbike ng asawa kong hanggang ngayon di pa natatapos sa paghulog. <laughs> Char! Sa bagay nga, matagal na rin di nakasakay dito kaya medyo excited na rin ako. Buti na lang naisipan niyang sakyan, kundi lakad ang peg namin papunta sa may sakayan ng jeep. Uh, so pagkatapos sa S S S at Water District, tara na naman sa Beneco. At pagkatapos, uwi na tayo. Char. At medyo video-video at picture-picture tayo dito at hinahanap pa ni Papshi ang bill ng ilaw. Siya kasi dapat nakatoka dyan eh, pero ending akin pa rin nang galing pinangbayad. Char, pero okay lang, ganyan naman talaga magtulungan. Uwian na, pero iba yata dinaanan ng asawa ko at andito kami sa Tublay, Benguet. Ang sabi, magsa-sightseeing daw kami sa may Amburayan River ng Kapangan. O sige, go lang. <laughs> Ito na nga biglang buhos ng ulan kaya tuloy na pababa ako. Buti na lang may waiting shed na aming pinagsilungan.
Ayan.
Antayin lang namin tumila ang ulan tsaka kami tutuloy.
Apay dapay bati mapan jay alno ditoy?
So ito na nga, tuloy ang takbo pero naka, biglang pumutok ang gulong. Ito ang napapala rin ng biglaang lakad, walang kaplano-plano. Kaya ito na nga, nakatambay sa gilid ng kalsada, wala man lang dalang tools o kaputi man lang, buti na lang huminto ang ulan. Ako pa ngayon ang sinisisi sa sobrang bigat ko daw kaya pumutok ang gulong. Nakakaloka. Buti nga't mabigat ako at kinakakaya ko rin ang bigat niya tuwing siya'y nagpapabuhat, no? Ayan, sa tulak-tulak ang peg ng mokong at hahanap daw kami ng vulcanizing shop.
Char.
Gungunan na, apay gamin. Kanina pa ako naiinis at gusto ko siyang iwan. Kung may taxi lang sana o bus na masasakyan, bahala na siya. Pero naisip ko rin, nag-promise pala kami nung una pa lamang na walang iwanan. Sa hirap at ginhawa, in sickness and in good health, till death do us part. <laughs> Charot. So ito na nga, tuloy pa rin ang pagsakay, pagtulak at tuloy rin ako sa pagvi-video sa kanya. <laughs> Dito lang naman ako nag-e-enjoy eh. Sa pagvi-video sa kanya eh, sige, tulak, tulak, tulak pa. At kung may bus lang talagang iiwanan na kita. <laughs> Charot. At ayun, may bahay kaming natatanaw at least. May masisilungan kung sakali bumuhos ang ulan at tamang-tama, vulcanizing shop siya. At sa wakas nakarating na rin kami dito sa may vulcanizing shop at naghintay pa kami ng uh, mekaniko dahil wala yata, may pinuntahan. Okay, so ayan na nga. I-try nilang bombahan kasi yung uh, wheel, yung gulong kasi is tubeless siya.
Wala. Hindi siya pwede, hindi siya kaya. So, ayan, ang uh,
Natangken.
Ang last resource ay,
is talagang babaklasin yung gulong tsaka namin siya ihahanap kung saan pwedeng ipa uh, bomba. <clears throat> So, napakaano naman, napakabait naman itong may shop nito at ginamit pa namin yung estrada niya para maghanap ng vulcanizing shop o di kaya motor shop.
Ayan. Nagbalik. <laughs>
So, ayan.
Ayan. So, <laughs>
Sabi ng may shop, baklasin ang gulong at dadalhin namin sa kabilang motor shop. At ang bait ng batang ito talagang hinatid kami gamit ang pick-up niya. Hindi niya kami iniwan. Shout out, shout out! Ha, hindi ko pala nakuha yung pangalan niya. Thank you, thank you sa'yo. So ito na nga at natapos na rin. Salamat naman at kami uuwi na at hindi na rin kami magtutuloy sa Amburayan at baka gabihin pa kami sa daan. Pero babalikan namin sa ibang araw. Para naman may kabuluhan, kahit man lang sa may signboard ng Kapangan kami nanguha ng remembrance, humigop ng barako at kumain ng pancake.
Manang uh, nagpabarako dito boundary.
<laughs> boundary ti ka boundary ti Tublay Kapangan.
Tublay Kapangan. Barbarang garud kumano agpaiso nga matuloy di kalsada dito nga rumor ijay ko. Ayan mi di La Union.
Ayan, sa picture-picture muna tayo dito and lesson learned, guys. Pagplanuhan ang lakad and make sure that you're in full gear kung kayo mag-rides. Hindi lahat ng oras may tutulong sa'yo. Maraming maraming salamat sa panunood at hanggang sa susunod, mabuhay at pagpalain po tayong lahat. At huwag kalimutan, magdasal at magpasalamat sa buong may kapal. Ingat-ingat po. Bye-bye!